Naisip mo na ba na hindi mo ganap na kilala ang taong mahal mo? Hindi ko tinutukoy ang isang bagay na halata o nakikita. Sinasabi ko ang parte niya na maaaring hindi niya kailanman ibinahagi kahit kanino, kahit sa'yo. Maaaring ito'y isang pag-isip, isang damdamin, isang kwento mula sa nakaraan, isang bagay na itinatago niya dahil iniisip niyang kung malalaman mo, magbabago ang lahat. Handa ka na ba para dyan? Nakakatuwa, hindi ba? Minamahal mo ng malalim ang isang tao at, gayunpaman, nararamdaman mo na maaaring may mga aspeto na hindi mo pa nasasaliksik. Hindi dahil hindi siya nagtitiwala sa'yo, kundi dahil lahat tayo ay may mga bahagi na itinatago. Minsan, dahil sa takot na husgahan. Minsan, dahil sa kahihiyan. O simpleng dahil iniisip natin na, kung ipakikita natin kung sino talaga tayo, maaaring mawala ang taong nasa tabi natin. Ngunit ngayon ang iyong pagkakataon na mag-isip, ang nararamdaman mo ba para sa taong ito ay sapat na malakas para yakapin ang lahat? Pati na yung maaaring hindi maganda, madali o komportable. Sapagkat ang pagmamahal ay hindi lang tungkol sa mga bagay na madali. Ito ay tungkol sa pagtanggap ng mga nakatago. At kung hindi mo pa ito naisip bago, marahil panahon na upang magsimula. Sa huli, akala mo alam mo na lahat pero talagang alam mo na ba? Magkomento kung talagang kilala. Akala mo kilala mo na ang taong ito dahil magkasama kayo, dahil narinig mo ang mga kwento na pinili niyang ikwento, dahil nakita mo kung paano siya tumugon sa mga sitwasyon na naranasan niyo ng magkasama. Ngunit ngayon, tanungin mo ang iyong sarili, ano ba talaga ang alam mo? Hindi yung inaakala mong alam mo, kundi yung kailanman hindi nasabi, yung hindi niya kailanman naipakita. Sapagkat, gaano man mo siya kasama, may distansya na siya lamang ang makatawid. At kung hindi pa siya tumawid, mayroong isang bagay na pumipigil sa kanya. Siguro sa tingin niya ay hindi mo maintindihan. Siguro natatakot siyang makita mo siya sa ibang paraan. At ang pinaka nakakaligalig, siguro nakapag-ambag ka rin sa ganito, nang hindi mo namamalayan. Napag-isip mo na ba na, sa ilang pagkakataon, ay maaaring nakapag-react na baka inakala niyang ang ilang katotohanan ay masyadong mabigat para sa'yo? Hindi dahil nais mong ilayo siya, kundi dahil lahat tayo, sa ilang antas, ay lumikha ng mga hadlang ng hindi sinasadya. At ngayon, nandito ka, iniisip ito, hindi ba? Iniisip ang hindi mo alam. Iniisip ang maaaring itinatago niya. Maaaring isang maliit na bagay ito, ngunit nagmarka sa kanya ng napakalalim na naging malaki sa kanyang kalooban. Isang trauma, isang pagkakamali, isang pagsisisi. Isang bagay na humubog sa kanya, pero na sa parehong oras, kinatatakutan niyang ipakita. At hindi mo ito kailanman hiniling na makita, pero alam mong, kung nais mong talaga na makasama siya, kailangan mong maging handang tumingin.
Ang pinakamahirap ay harapin ang posibilidad na ang katotohanan ito, anuman ito, ay maaaring magbago sa nararamdaman mo. Dahil madali ang mahalin ang nakakatuwa sa atin, ang umaangkop sa ating inaasahan. Pero ang totoong pag-ibig, ang nagbabago, ay yaong nananatili kahit pagkatapos malaman ang lahat, pati na ang masakit. Handa ka na ba doon? Handa ka bang makita ang kanyang mga itinatago, upang pakinggan ang kanyang kinatatakutang sabihin? Kasi, kung gusto mo ng tunay na relasyon, hindi pwedeng mabuhay sa ibabaw lamang. Kailangan mong sumisid ng malalim, kahit hindi komportable, kahit matuklasan ang isang bagay na magpapatanong sa iyo ng iyong nararamdaman. Dahil ang mahal mo ay hindi lamang ang kanyang pinapakita. Ang mahal mo ay siya ng buo, o dapat sana ay ganun. Pero nakaabot na kaya kayo doon? Naniniwala ba siya na maipapakita niya sa iyo kung sino siya nang walang pag-aalinlangan? Ngayon, mag-isip, paano kung ang bagay na hindi mo alam ay isang bagay na nagbabago sa lahat? Paano ka tutugon? Paano mo ito tatanggapin? Sapat ba ang nararamdaman mo para sa kanya upang harapin ang hindi inaasahan? Sapagkat ang pagmamahal ay ganito. Ang pagmamahal ay isang panganib. Ang pagmamahal ay handang makinig at tanggapin. At, minsan, ang pagmamahal din ay pag-unawa na hindi laging handa ang iba na ipakita ang lahat, ngunit kahit ganon, pinipili mong manatili. Hindi dahil sa awa o obligasyon, kundi dahil nauunawaan mo na ang pagmamahal, ang tunay na pagmamahal, ay nagbibigay ng respeto sa oras ng iba. Sinubukan mo bang likhain ang espasyong iyon? Isang lugar kung saan nararamdaman niyang maaari siyang maging lahat ng kanyang pagkatao, na walang takot. Dahil, madalas, ang taong mahal natin ay hindi nagbubukas, hindi dahil gusto niyang magtago, kundi dahil hindi niya nararamdaman na may espasyo para dito. Maaring hindi niya kailanman narinig mula sa iyo na maaari siyang maging marupok. Maaring hindi niya kailanman nakita mula sa iyo ang tanda na anuman ang kanyang ipakita, ikaw ay mananatili. Alam ba niya yon? Ipinakita mo na bang handa ka nang makita ang buong tao, at hindi lamang ang bahagi na madaling mahalin? Ito ang pagmumuni-muni na iiwan ko sa iyo ngayon. Dahil ang pagmamahal ay magiging tunay lamang kapag ito ay buong buo. Kapag ito ay matapang. Kapag ito ay sapat na malakas upang magsabing, gusto kong makilala ka ng buo. At anuman ito, mananatili ako. Kaya, tatanungin kita, nasabi mo na ba ito sa kanya? Naipakita mo na ba yon? O ikaw din ba, sa ilang pagkakataon, ay nakontento sa pagmamahal sa kung ano ang ligtas, kung anong nakikita, kung ano ang simple? Dahil ang tunay na pagmamahal ay nangangailangan ng higit pa. At ang pagpiling iyon ay nasa iyong mga kamay ngayon. Magkomento kung was iyon. Kung nakarating ka na rito, malamang napansin mo na ang isang bagay na mahalaga, ang responsibilidad ay hindi lamang kanya. Hindi lamang ito tungkol sa kung ano ang kanyang itinatago o mga dahilan kung bakit niya ito itinatago. Tungkol din ito sa iyo. Tungkol sa kung ano ang ginawa mo o hindi mo ginawa upang maramdaman niyang maaari siyang maging buong buo sa iyong tabi.
Natanong mo na ba sa sarili mo kung paano ang iyong mga salita, iyong mga kilos, o maging ang iyong katahimikan, ay nakaapekto sa paraan ng kanyang pagtingin sa iyo? Posibleng, sa ilang sandali, mayroon kang nasabi ng hindi sinasadya na makasakit, ngunit iyon ay tumatak. Posibleng nagpakita ka ng pagwawalang bahala nang sinubukan niyang magbukas ng pinto. O, baka naman, hindi mo napansin na, habang may bitbit siyang mabigat, tila abala ka masyado sa sarili mong mga problema. Hindi ito tungkol sa pagkakasala. Ito ay tungkol sa kamalayan. Dahil, para maramdaman ng isang tao na komportable siya upang maging marupok, kailangan niyang malaman na may pagkakatugunan, na mayroong ligtas na kapaligiran, na may isang pusong handang makinig ng walang paghusga. At nandyan ang punto, ang makinig ng walang paghusga. Kaya mo bang gawin ito? Dahil, madalas, iniisip natin na handa tayong makinig, ngunit, sa kaloob-looban, puno tayo ng mga inaasahan sa kung ano ang gusto nating sabihin ng iba. Gusto natin na ang kwento ay katanggap-tanggap, na ang katotohanan ay hinubog sa paraang hindi tayo hinahamon, na hindi tayo inaalis sa komportableng lugar kung saan natin itinayo ang ating pananaw sa taong ito. Ngunit ang katotohanan, kapag dumating, bihirang maging komportable. Ang katotohanan ay naglalantad, hinahamon, nakakaabala. At dito maraming tao ang nabibigo. Dahil, sa halip na tanggapin ang mga pagsisiwalat, ang reaksyon ay pagkabigla, pagtanggi, pagtutol. Ngunit hindi mo masasabing mahal mo ang isang tao kung hindi ka handang harapin kung anuman ang kinakailangan upang maunawaan ang taong iyon. Ang pagmamahal ay higit pa sa pakiramdam. Ang pagmamahal ay pagkilos. Ito ay pagtingin sa taong nasa harap mo at pagsasabing, nakikita kita, kahit na iniisip mong ikaw ay nagtatago. At ayos lang. Isipin mo kung ilang beses na maaaring naramdaman niyang nag-iisa siya, kahit na ikaw ay nasa kanyang tabi. Hindi dahil hindi ka nagmamalasakit, kundi marahil ay hindi mo napansin ang mga palatandaan. Maaaring sinubukan niyang ipakita sa iyo, sa mga banayad na paraan, kung anong kanyang daladala. Isang biglaang pagbabago ng mood. Isang malayo o magulong sagot. Isang malayong tingin. At ikaw, dahil abala sa ibang bagay, hindi mo nakita. Ngayon na pinag-iisipan mo ito, hindi ba't halata? Hindi ba parang, siguro, inaasahan niyang makita mo ang hindi niya kayang ipahayag sa salita? Maaaring iniisip mo, paano ko malalaman? At nauunawaan ko. Walang may obligasyong manghula kung ano ang nararamdaman o tinatago ng iba. Ngunit, sa pinakapusod, ang totoong pag-ibig ay isang intuisyon. Ito'y ang pagdama sa lampas ng mga salita. Ito'y ang pagdama sa hindi nasabi. Kung hindi mo naramdaman, ayos lang. Ang mahalaga ay kung ano ang gagawin mo mula ngayon. Dahil, ngayon, mayroon kang pagkakataong baguhin yon.
Likhain ang espasyong maaaring hindi pa kailanman nag-exist. Ngunit ito'y nangangailangan ng tapang. Nangangailangan ng pagiging handang tumingin sa loob ng sarili bago asahan na gagawin niya rin ito. Nangangailangan ng tanungin mo ang sarili, handa ba akong harapin ang darating, nang walang paghuhusga, nang walang pag-iwas, nang walang reaksyong depensibo? Dahil kung anuman ang kanyang tinatago, maaari itong hindi ang inaasahan mong marinig. Maaari itong hindi ang nais mong malaman. Ngunit, kung nais mong tunay na magmahal, kailangan mong maging handang harapin ang lahat, hindi lamang kung ano ang madali. At alam mo kung ano ang pinakamahalaga dito? Ay, kapag ipinakita mong handa kang mag-alaga, hindi mo lamang nililikha ang espasyo para sa kanya, kundi pinapanday mo rin ang iyong nararamdaman. Dahil ang pag-ibig ay hindi stagnant. Ito'y lumalago kapag pinili mong harapin ang mahirap, kapag pinili mong manatili kahit pwede kang umalis. At, sa paggawa nito, hindi mo lamang tinutulungan ang taong minamahal mong bumitaw sa kung anumang nagpapahirap sa kanya, ngunit nagiging mas matatag, mas may kamalayan, mas totoo ka rin. Ngayon, tatanungin kita, handa ka bang maging taong iyon? Hindi lamang para sa kanya, kundi para sa iyong sarili. Handa ka bang tanggapin na ang pag-ibig ay hindi tungkol sa pagiging perpekto, kundi tungkol sa commitment? Tungkol sa pagiging nandyan, kahit hindi mo lubos na nauunawaan, kahit masakit ang katotohanan, kahit pa ang unang reaksyon mo ay pagtanggi. Dahil, sa huli, iyon ang nagpapakilala sa tunay na pag-ibig. Hindi kung ano ang naramdaman mo sa simula, kundi kung ano ang pinipili mong gawin kapag dumating ang realidad. Kung ang sagot mo, sa makatwid ay nagawa mo na ang unang hakbang. Dahil ang tunay na pagmamahal ay nagsisimula sa desisyon na tanggapin ang iba kung sino sila, at hindi kung sino ang gusto mo silang maging. Kung kaya mong gawin ito, kaya mong harapin ang anumang bagay ng magkasama. Dahil hindi mahalaga kung anuman ang itinago niya hanggang sa ngayon. Ang mahalaga ay, kapag nagdesisyon siyang magbahagi, nandyan ka. Matatag. Naroron. At handang tumanggap ng walang alinlangan. Bilang karagdagan, tatanungin kita muli, sa tingin mo ba alam mo na ang lahat tungkol sa taong mahal mo? O handa ka na bang tunay na makilala kung sino siya? Magkomento dahil when sinasabi natin yay inaabot natin kung handa kang tunay na makilala ang taong ito, kailangan mong maunawaan na hindi ito nagaganap ng mabilis o madali. Hindi ito tungkol sa pag-upo, pagtatanong, at paghihintay na ibuhos lang niya ang lahat. Hindi. Ito'y tungo sa pagbuo ng patuloy na espasyo ng tiwala, kung saan alam niyang maaari siyang maging tunay na siya, nang walang takot sa magiging iniisip mo o kung paanong re-react ka. At nagsisimula ito sa iyong mga aksyon, hindi sa iyong mga salita.
Kailangan mong maging naroron. At kapag sinabi kong iyon, hindi lamang ito ang pagiging pisikal na katabi niya. Ito ay ang pagiging mapagmasid. Ito ay ang pakinggan ang sinasabi niya, ngunit pati na rin ang hindi niya sinasabi. Ito ay ang mapansin kung kailan siya nag-aalangan, kapag binabago niya ang paksa, kapag sinusubukan niyang itago ang isang bagay sa kanyang mata o sa paraan ng pag-iwas niya sa usapan. At, higit pa sa mapansin, ito'y ipakita, nang walang pagpilit, na naroron ka, handang makinig. Dahil madalas, ang kailangan niya ay hindi mga katanungan. Ito'y espasyo. Panahon. Isang lugar kung saan nararamdamang ligtas siyang buksan ang mga nakasaradong bahagi. At ito ay nangangailangan ng pasensya. Hindi ito tungkol sa iyong pagnanais na malaman agad, lutasin agad, intindihin agad. Ito ay tungkol sa pagrespeto sa kanyang ritmo. Maaaring handa ka na, pero baka siya hindi pa. At hindi nito ibig sabihin na hindi ka mahalaga sa kanya. Sa kabaligtaran, ang kanyang itinatago ay maaaring isang bagay na nag-iwan sa kanya ng lubos na kahinaan na sa pag-iisip pa lamang na sabihin ito, nagpaparamdam na sa kanya ng labis na mapasok at walang proteksyon. At ito ang dahilan kung bakit kailangan mong ipakita na siya ay maaaring magtiwala sa iyo. Hindi sa walang laman na mga salita, kundi sa patuloy na mga aksyon, sa paraan ng iyong pagtugon sa kanyang napili ng ibahagi, kahit na ito ay kakaunting bagay lang. Isipin kung ilang beses niya subukang magbigay ng mga palatandaan at ikaw, nang hindi sinasadya, ay hindi napansin. Maaari itong isang walang saysay na komento, isang pangungusap na tila walang koneksyon, ngunit para sa kanya, ito ay isang pagsubok na magbukas. Maaaring isang sandali na siya ay nanatili tahimik, hinihintay ka na magtanong ng anuman, pero hindi ka nagtanong. Hindi upang sisihin ka, kundi upang ikaw ay mag-isip. Ilang pagkakataon na ang lumipas dahil ikaw ay abala o hindi alam kung ano ang hahanapin. At ngayon na nandito ka, handa ka bang baguhin ito? Dahil, upang mabuo ang koneksyong ito, kailangan mong maging mapanuri sa mga maliliit na bagay. Sa paraan ng kanyang pagtugon kapag ikaw ay nag-uusap tungkol sa ilang mga paksa. Sa paraan ng kanyang pagsasalita tungkol sa nakaraan. Sa mga sandali na tila gusto niyang magsabi ng isang bagay, ngunit tumitigil sa kalagitnaan. Ang mga detalyeng ito ay mahalaga. At, kung sisimulan mong mapansin, makikita mo na maaaring nag-try na siyang magbukas noon pa, ngunit hindi niya natagpuan ang espasyong kanyang kailangan. At ngayon, mayroon kang pagkakataon na lumikha ng espasyong ito. Ngunit lamang kung handa kang tunay na makakita, makinig at tanggapin. At, kapag nagpasya na siyang magbukas, kailangan mong maging handa sa anumang maaaring dumating. Dahil maaaring hindi ito ang inaasahan mo. Maaaring hindi ito madaling pakinggan. Maaaring hamunin nito ang paraan kung paano mo siya nakikita, ang paraan kung paano mo binibigyang kahulugan ang kung anong meron kayo. At kahit na ganoon, kailangan mong manatili. Hindi dahil obligasyon mo, kundi dahil ito ang hinihingi ng tunay na pagmamahal. Manatili kahit na masakit.
Manatili kahit hindi mo ganap na nauunawaan. Manatili dahil ang mahalaga ay hindi kung ano ang kanyang itinatago, kundi kung ano ang maaari niyong buuin mula dito. At alam mo ba kung ano ang mas mapanghamong bahagi? Minsan, ang itinatago niya ay maaaring hindi isang masamang bagay. Maaaring isa itong pangarap na natatakot siyang ibahagi dahil iniisip niyang hindi mo maintindihan. Maaaring bahagi ito ng kanyang sarili na pinipigilan niya dahil hindi siya komportable na ipakita ito. Maaaring ito'y isang bagay na nagpaparamdam sa kanya ng kawalan ng tiwala kahit alam niyang mahal mo siya. Ang punto ay hindi kung ito'y isang mabuti o masamang bagay. Ang punto ay dinadala niya ito ng mag-isa. At ang mahalin ang isang tao ay ibig sabihin ay ipakita sa kanya na hindi na niya kailangang magdala ng kahit ano mag-isa. Kaya, narito ang isang diretso tanong para sa iyo, ano ang handa mong gawin upang lumikha ng ganitong espasyo? Handa ka bang baguhin ang paraan ng iyong reaksyon? Makinig, kahit na hindi ito madali. Ipakita na, kahit ano ang sabihin niya, mananatili ka, nasa tabi niya. Dahil, sa kaloob-looban niya, ito ang kailangan niya. Hindi isang taong perpekto, kundi isang taong naroon. Isang taong hindi tumatakbo kapag nagiging mahirap ang mga bagay. Isang taong pinipiling manatili kahit na maaaring umalis. At kung, sa ilang sandali, siya'y magpasyang huwag magbukas, handa ka pa rin bang manatili? Dahil ang pagmamahal sa isang tao ay nangangahulugang respetuhin ang kanyang mga hangganan. Hindi ito tungkol sa pagpilit, pagpupumilit o paghingi. Ito ay tungkol sa pagpapakita, araw-araw, na andyan ka. At, kahit na siya ay hindi kailanman magsabi ng lahat, pipiliin mong manatili dahil ang pagmamahal ay mas malaki kaysa sa pangangailangan na malaman. Ang pagmamahal ay pagiging nariyan kahit na may mga misteryo. Ito ay pagtanggap na, minsan, ang iba ay nangangailangan ng panahon, at pipiliin mong ibigay ang panahong iyon dahil iyon ang kanyang kailangan. Handa ka ba para dito? Para bitawan ang iyong sariling mga inaasahan, ang iyong sariling mga hangarin, upang magbigay ng espasyo para sa kanyang mga kailangan. Dahil, kung nais mong magmahal ng totoo, iyan ang kakailanganin sa iyo. Hindi ito tungkol sa iyo. Ito'y tungkol sa kanya. Tungkol sa kanyang mga kailangan upang maging siya mismo, ng buo, sa iyong tabi. At kapag nagawa mo na ito, matatanto mo na ang pagmamahal, ang tunay na pagmamahal, ay hindi tungkol sa mga sagot. Ito'y tungkol sa presensya. Ito'y tungkol sa pagiging nariyan, kahit na ang mga tanong ay walang sagot. Ito'y tungkol sa pagsabing, nakikita kita. Tinatanggap kita. Pinipili kita. Kahit ano paman ang katotohanan kanyang pinapasan, kahit anong oras ang kanyang kailangan upang maibahagi ito. Dahil ang pagmamahal sa isang tao ay hindi ang malaman ang lahat.
Ito'y pagiging handang makilala pa siya, araw-araw, nang hindi kailanman sumusuko. At ang tanong na bumabalik ay, handa ka bang gawin ito? Ngayon, nasa iyo na. Ang desisyon na tunay na maging present, na tanggapin ang sinasabi at ang tahimik, ay nasa iyong mga kamay. Hindi ito madali, pero ito lang ang tanging paraan upang makabuo ng isang tunay na bagay. Kaya't tinatanong kita, handa ka bang makilala ang taong minamahal mo ng totoo, sa kabila ng mga anyo at mga komportableng lugar? Iwan mo dito sa mga komento ang iyong iniisip tungkol dito. Gusto kong malaman kung paano mo nakikita ang ganitong uri ng koneksyon. At kung ang paksa na ito ay nakaantig sa iyo, mag-subscribe sa channel upang ipagpatuloy ang paglalakbay na ito ng mga pagninilay-nilay at pag-aaral. Huwag kalimutang mag-iwan ng iyong like upang suportahan ang nilalaman na ito at tulungan ang mas maraming tao na makita kung ano ang talagang mahalaga. Magkasama tayo.